Sa unang hirit, totoo ang saya.
Good morning, good morning to.
Hi, Kuya Lar. Good morning to you.
Okay, finally.
Finally, eto na oras para sa...
<laughs> Ay, teka muna. Ano, ah, happy anniversary. tenth, uh, tenth anniversary to Reyes Hair Cutters. Siyempre, I love my own.
Oh, oh, that's right.
<laughs> Ayan. At happy birthday kay Doctor Verpantig.
Congratulations.
And of course, to my eye doctor, si, Doc, si Doctor Uh, Robbie Tan.
All right. Good morning sa inyo lahat. At syempre, ito oras na para sa ating Showbiz Chikahan. At ito, usap-usapan pa rin sa T V World ang upcoming telebabad series na Machete na pinaghahandaan ng husto ng bida nitong si Aljur Abrenica na katambay natin kahapon.
Ora? At pinananabikan ng lahat, di ba? Kaya naman maging ang leading ladies niya, todo prepared din.
Mm-hmm.
Heto ang hirit ni Bela Padilla.
Ikinuwento ng aktres na si Bela Padilla ang hirap ng kanyang pinagdadaanan sa tuwing lalagyan siya ng prosthetics at makeup na inaabot daw ng tatlong oras para sa kanyang karakter sa upcoming telefantasya ng G M A, ang Machete.
Um, ilalagay mo na yung prosthetics, mga one hour yun. Tapos papatuyuin. Tapos i-makeup na ako ng dark. Lahat na. So yun. All in all, umabot kami ng mga two to three hours. Pag may crying scene, um, yun mahirap kasi naaalis yung glue pag tumutulo yung tears sa loob. So kailangan, um, minsan tinutuyo namin ng blower or hinihintay lang mag-dry naturally, tapos isi-stick ulit yung mga sides.
Dagdag pa ni Bela, binubusisi raw ng husto ang makeup na nilalagay sa buo niyang katawan. Katunayan, marami na raw silang sinubukan na body makeup para lang maitago ang kanyang kaputian.
Ang dami namin tinry, ang dami namin tinry. Nag-start kami ng airbrush na super ganda kasi na-contour yung katawan. Kaya lang, so, masyado ako maputi. So, sa T V, kita pa rin. So, nagbago kami ng makeup, ginawang yung, yung talagang mano-mano na make-upan ka. Yun naman, um, parang face paint, parang ganun. Pero nung nag-umulan, may scene na umulan, tanggal lahat. Tsaka kasi may underwater scene kami ni Aljur. Pag angat ko, ops, maputi na si Bela. So, um, nahirapan. So, ito, ano na siya, spray na for seven days. So, once ilagay, seven days ako maitim.
Determinado rin si Bela na mapaganda ang bawat eksena na ginagawa niya sa Machete. Kaya naman siya raw mismo ang nag-uudyok sa co-star niya si Ryza Cenon na totohanin nito ang awayan nila sa eksena.
Ako pa nagsasabi, lakasan mo para ma-feel ko. Ayoko. Siya yung naiiyak. Sabi ko, hindi, sige, saktan mo lang ako. Um, parang sa nature kasi ng pagkatao ni Ryza, very quiet talaga siya.
Kapag may scene kami na sinasaktan ko si Bela, mangiyak-ngiyak ako after. Tapos nakatulala lang ako kasi, hi- ano eh, mabigat talaga sa loob eh.
Unang hirit, ang saya, saya. Unang hirit, unang hirit.